Ay, nako. Palagi ko na lang pinapatunayan ang sarili ko sa wala.
Hulaan ko kung sino yan. Nanay mo, no? Buti na lang ako. Walang pinoproblemang ganyan.
Hala! ten o'clock na pala! Kailangan ko na umuwi. Next time na lang natin to tapusin.
Sus! K J mo naman. Sige, uwi ka na.
Bye, guys!
Bye-bye!
Bye-bye!
Ingat ka!
Bye-bye!
Text ka pag nakauwi ka na. Bye-bye!
Thank you!
Bye! Ingat!
Bye-bye!
Bye!
Tagal naman ng batang yun. Pagdating mo, malilintikan sa akin yun eh. Tirik ng mata ko at lahat-lahat, wala ka pa rin? May naghihintay sa'yo pero wala kang pake? Anong klase kang bata?
Ano ba? Di mo ba alam yung salitang masakit?
Eh ikaw, alam mo ba ang salitang respeto?
Respeto!
Alalahanin mo, nanay mo ako!
Ni hindi mo nga ako tinanong kung saan ako nanggaling! Kung ginawa ko ba schoolworks? Lagi ka na lang ganyan! Ano bang ginawa ko sa'yo? Lagi ka na lang galit! Alam mo? Wala akong kwenta, ina! Papasok na ako. Nakaka-bad trip!
Bakit? Umagang-umaga galit ka. Ano bang nangyari kagabi?
Paano ba naman kasi yung nanay ko, nanermon agad pagdating ko sa bahay? Ni hindi man lang ako binigyan ng pagkakataong makapagsalita. At eto pa, Karen! Nasampal niya ako!
Chill ka lang. Labas tayo mamaya pagtas ng klase. My treat. Huwag ka mag-alala, unli allowance ako, no?
Oo nga pala, ikaw si Karen, the only girl.
Loka, ano, game ka ba?
Ano pa bang magagawa ko?
Ganda mo ngayon ah.
Thank you. Alam mo talaga, may kasama ako dito kanina pa eh.
Hindi mo makita?
Oo eh, pero dito muna ako. Pero wait, hanapin ko.
Nag-enjoy ka ba?
Oo, kaso hanapin ko talaga yung kasama ko ah. Bye, baby. Uy, uwi na tayo.
Ano ba? Kita mo nag-enjoy pa ako dito eh. Una ka na.
Ha? Ano ka? Uwi na tayo. Gabi na.
Ano ba? Alam mo, para kang nanay ko. Alis! Woo! Pare! Harap. Mm, harap.
Ano ba yan nilalantakan mo? Halo-halo yan ah. Baka saktan ka niya ng tiyan. Hmm. Mukhang napapalakas ang kain mo nitong mga nakaraang araw ah.
Ano ba yung niluluto mo? Baho Baho!
Anong baho? Sinangag lang to eh. Di ba gusto mo amoy na sinangag?
Mabaho nga sabi! Ay nako, makaakyat na nga lang sa kwarto.
Arte naman ito.
May iba bang nakakita sa'yo nagsuka ka? Maliban sa akin?
Oo. Karen, anong gagawin ko?
Mag-pregnancy test ka. Kailangan nating makasigurado.
Positive.
Dahil ba ito nung inaya kita sa club? Hanapin natin yung nakabuntis sa'yo. Mamaya, pagkatapos ng klase, bumalik tayo sa club. May extra damit ka naman, di ba?
Available ka ba this week?
Um, okay lang.
Baka gusto, naiinitan ka ba? O gusto mo hubad lang?
Medyo.
Oh. Hey, wait. I remember you.
Ikaw tumayo ka dyan. Kayong dalawa, alis! Alis! Sabi ng alis, eh, alis!
Bakit? Anong problema?
Basta alis kayong dalawa! Mag-usap kayong dalawa.
Hey, easy. Why? Do you want another round?
Hindi ako nagpunta dito para doon!
Eh ano?
Buntis ako! Ikaw ang ama!
Huwag ka magbiro ng ganyan.
Seryoso ako! At kailangan kita! Di ko to kaya mag-isa, Luigi!
I can't. Pag nalaman to ni Daddy, sigurado itatakwil niya ako.
Please, panagutan mo yung dinadala ko!
No. I'm sorry.
Please!
No.
Karen!
Ano to? Ba't may ganito ka sa cabinet mo?
Nay. Nay.
Kanino to?
Nay.
Buntis ka ba?
Hindi ko po sinasadya. Nay, sorry po. Nay, patawad po.
Sorry? Hindi ka dapat saan mag-sorry. Kundi sa sarili mo. Ang kinabukasan mo, ang pag-aaral mo, pinagpalit mo sa sandaling sarap.
Sorry po.
Sino ang ama niyan?
Nay, sorry po.
Sino ang ama niyan?
Hindi niya po ako papanindigan. Nay! Nay, patawad po. Nay!
Running for honors ka pa naman.
Sayang na bata.
Kalat na dito sa school yung balitang buntis ka. Pinagchichismisan ka matapos nilang makita yung pagsusuka mo sa kantin.
Kadiri! Ew!
Yuck, di ka dapat tularan.
Bili na, bili na, oh, sariwa. one twenty.
Isang daan na lang po.
Wag naman. Malulugi ako, ate.
Sige po, isang kilo na po.
Oh. Eto na lang, kuya. Oh, isang kilo yan, ha?
Apo.
Ano to, lilinisan?
Hindi na po.
Ah, okay. Oh, one twenty. Mm-mm. Salamat, kuya. Balik ulit kayo. Oh, bili na, bili na kayo, oh.
Nay, sorry po. Sana ngayon may diploma na ako. Sana po hindi na tayo naghihirap.
Okay lang yun, anak. Ang importante, magkasama tayo.
Nay, salamat po. Kasi nasa tabi ko pa rin po kayo sa kabila ng lahat ng nangyari. Kahit ano pong mangyari, pahalagahan ko ang magiging anak ko, Nay. Gagawin ko po lahat para sa kanya. Kahit po kapalit ng buhay ko.
Ano nga pala ipapangalan natin sa anak mo?
Nay!
Oh!
Ah, Nay! Nay, ang sakit po, Nay! Nay! Manganganak na po ako, Nay! Nay!
Oh, teka, sandali, tiis lang.
Ah, Nay! Ah, Nay!
Sige, pupunta na tayo sa ospital.
Nay, ang sakit po!
Pupunta na tayo sa ospital.
Nay!
Sige.
Nay! Ah, Nay, ang sakit! Ah, Nay, ang sakit na po!
Eto na nga, pupunta na tayo sa ospital.
Nay! Nay! Nay, ang, ah, ang sakit!
Sandali na lang, tiisin mo muna, anak.
Ang sakit na po, Nay! Ah! Nay, ang sakit! Nay! Ah! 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 Nay! Nay! Ah! Nay!
Ang sakit! Nanay! Ang sakit! Ito na, ito na! Malapit na tayo sa ospital, anak ko! Konting tiis na lang! Manong, bilisan niyo!
Nay!
Ano?
Nay, ang sakit, Nay!
Kaya mo yan, anak!
Nay!
Kaya mo, andito ako!
Nay, ang sakit po!
Basta andito ako, hindi ka mapapaano.
Nay!
Sino ang ina ni Marie?
Ako, doktora.
Ay, Missus, masyadong tumataas ang blood pressure ni Marie. Kailangan siyang gawaan ng emergency cesarean section kasi anytime pwede siyang magkumbulsyon na pwede niyang ikamatay at ikamatay ng kanyang anak.
Please, Dok, gawin niyo lahat para maligtas ang anak ko at saka ang apo ko.
Sige, gawin namin ang lahat. Missus, babae ang iyong apo.
Doktora. Talaga, doktora?
Oo.
Wow, ang apo ko. Kamukhang kamukha ng nanay niya. Parehas na parehas sila ng mata.
Ano pong ipapangalan niyo sa kanya?
Mary. Mary, papangalan ko sa kanya parang Little Marie. Ang ganda talaga na apo ko. Doktora, ang anak ko.
Sinabi ko kanina na pwede mangyari sa
Doktora, wag. Wag niyo sabihin yan. Ibig sabihin niyan ba? Ang anak ko! Marie! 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 Ito nangyari sa'yo. Gabayan mo kami ng anak mo. Pero pinapangako ko, palalakihin ko siya mabuting bata. <laughs> Marie!
Ladies and gentlemen, let's all welcome the person behind this award-winning short film, Miz Mary Alcantara.
Masaya ako na nagustuhan ninyo ang short film na ginawa ko. Una, pinapasalamatan ko si Lord dahil sa tagumpay na nakamit ko. Pangalawa, pinapasalamatan ko ang mga taong tumulong sa akin upang mabuo ang short film na ito. At syempre, ang tinuturing kong pamilya, ang aking lola. Ang aking lola na nagturo sa akin na unahin ang pag-aaral at ang aking pangarap at huwag ito ipagpalit sa sandaling sarap.
Pagkakamali man akong maituturing sa mata ng iba, ay itinuring naman ako ng aking lola na biyaya. Dahil sa kanya, ay nakamit ko ang aking pangarap at naging matagumpay ako sa buhay. Sana ganito rin ang kahinatnan ng bawat kabataan.